Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Na panahon. Last question, Doc, dito sa senior citizens issue na ito. Bakit po mahalaga para sa inyo na magpa-register ang mga senior sa programang ito?
Ay, napakaganda test sa kadahilanan. Hindi lang po ang benefit na cash ang ating tinitingnan dito. Mahalaga po na sila ay magparehistro sa kadahilanan na gusto natin yung mga programa din natin, no, na pangkalusugan, pangkabuhayan, at saka yung ating tinatawag na training for dementia awareness, yung psychosocial, spiritual. Lahat po yan ay meron tayong programang ginagawa ngayon. Kasabay natin ang mga local government units at kasabay natin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. So if they are listed and they are part of the database that we have, then it is easier kasi to prepare programs and plans dahil alam natin ilan kaya sa kanila ang nangangailangan ng gamot para sa hypertension. Ilan kaya sa kanila ang nangangailangan na turuan sila upang hindi sila magkaroon ng fracture o hindi sila mahulog o matumba. So that is very basic and important. Gusto ko lang pong ibalita yung aming pag-uusap kanina ng DICT. Magkakaroon tayo ng workshop para magkaroon tayo ng isang database na mula sa kanila papunta sa atin sa lahat ng mga nakarehistrong senior citizens sa ating national ID.
Magandang balita yan, Doc. At muli, salamat for this very good information that you provided to us.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!